Namimilay daw to sa Canada. Pero sir, kapag hindi ka sinusumpong, saan, saan mo siya nararamdaman? Nakaupo ng matagal o nakatayo ng matagal?
Parehas.
Both.
Parehas sir, mm.
Ay talaga? Sir, na paano ba yan?
Wala akong idea kung paan paano nagkaroon ako nito.
Mm.
Basta nalalaman ko lang kapag naglalakad na matagal, nakatayo, nakaupo, sumasakit na lang.
Mm. Wala siyang disgrasya?
Wala, wala.
No, wala.
Paano maging hotdog? Ito po yun, oh, blue. <laughs> Yung lakas na trip eh. Kaya kayo nababashi. <laughs> Okay, sir. Unahan ko na kayo, mukha siyang normal.
Hmm. Mhm.
Hindi ko dapat siya bibidyohan. Pero ito kasi yan. Ah, si Sir E from Canada po.
Mhm.
And some of our kababayan eh hindi daw makapaniwala na may kaya tayong gawin ng mga Pilipino.
Coworker. Ano ba ginawa ko?
Tama ba, sir?
Mhm.
Yeah.
So, check natin. Namimilay daw to sa Canada. Pero sir, kapag hindi ka sinusumpong, saan, saan mo siya nararamdaman? Nakaupo ng matagal o nakatayo ng matagal?
Parehas.
Both.
Parehas sir, mm.
Ay talaga?
Patayo ko ng matagal sasakit.
Gaano katagal yung matagal mo?
Ah, siguro isang oras.
Good. So, ganito gawin natin. So, after nito mahilot, patatayuin natin to ng one hour para malaman talaga natin, ma'am.
Mhm.
Ta- tapos after nun, saka natin siya inter- i- i- ano, interviewin, ha?
Mhm.
Oo.
So, if ever na makita to ng mga kababayan natin, wala, nag-exist talaga kami. Yan.
Ha.
Sipin niyo, pakita mo si John Paul, pakita mo si John Paul. Pakita mo.
Nag-e-exist talaga yan.
Yan o, yan, yan. Yan talaga. Ang tindi, no? Ang pangit, no? Pero may girlfriend na maganda yan. Pakita mo, pakita mo yung girlfriend. Eh! Pakita mo.
You're way too beautiful, girl.
Uh, so, paano? Ah, simulan natin to, ha? Ah, pero, doon tayo kay sir. Sir, na paano ba yan?
Pagkaka wala akong idea kung paan paano nagkaroon ako nito.
Mm.
Basta nalalaman ko lang kapag naglalakad na matagal, nakatayo, nakaupo, sumasakit na lang.
Mm. Wala siyang disgrasya?
Wala, wala.
No, wala. Ang pagkakamali niyan, namali siya ng buhat.
Siguro, di ko alam.
Yun, yun. Ah,
Kasi doon siya nag laging nag-aano pag uwi niya, masakit ang ano niya, balakang.
saan pa po ba to? Dito pa kayo sa Pilipinas o doon na sa Canada
Dun
Doon sa
na?
na, sa Canada na 'to.
Canada.
Ano ba trabaho mo dun, sir?
Ah, nung unang dating ko, maintenance worker.
Maintenance?
Mm.
Sa isang ano, sa isang fast food.
Mm.
More on buhat talaga.
Mm. So, possible doon ang galing?
Maaari.
Oo. Yung
Tapos itong iniinda ko yung sakit ng tuhod na ang sinasabi is flat-footed nga.
Flat-footed. Kaya nagpa-customize ako ng insoles.
Shi, check mo nga yung balakang, Shi. Tingnan natin kung may tama. Sige sir, tanggal ang t-shirt, short lang. Shi, check mo yung balakang kung pantay o hindi. Para ma, ano natin. Bakit ramdam mong hindi pantay yung balakang mo? Ay, hindi pantay yung paa mo?
Mm.
Kuya, akyat ka konti, kuya.
Wala. Flat-footed pala.
Siya, ikot mo ilan.
Sige sir, di pa tayo. Dito yung ulo. Sa mga pupunta po dito, magdala kayo ng jacket or kumot. Tingnan nyo kung nagtatrabaho na ako. Lamig. Di ba sir Mark? Sige sir, taba. Kira. Bern, ba't sinisipag si John Paul? Ipakita ang rason. Ipakita ang rason. Judy, pare, ano yung pabebe, pabebe.
Eh.
Gaga.
Yun na in love sa akin si Paul.
Paano, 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 paano?
Ay, ito na in love.
Paano? Pa pakita mo naman kung paano na-inlove sa'yo si Paul.
Joke lang, ayoko na.
Ha?
Tulog na.
Lupit ng bata ko, no? Ganyan ka hindi yung bata ko. Hindi porke pa... Ganyan nagkakajowa na maganda. Kala nyo, ha?
Tingin mo pinupuri ka?
Lagi nyo nilalait si John Paul. Pag magpapahilot kayo dito, pag ano, pag nakikita nyo yung p***, wala kayong tiwala.
Pinupuri ka ba?
Pag gumaling, tuwan-tuwa naman kayo.
O nilalait ka, ano?
Walang, walang araw na pinuri ako niyan, sir.
Labas sa ilong, no?
So paano? Ah, una ko na kayo, medyo may natirang isa. Sa dami ng marka na yan, isa ang natira, yung pinakapuno. So, tingnan natin kung ano yung magiging reaction. Siya naman yung makakaramdam eh. Tingnan natin ha. Pero pababalikin naman kasi namin ito ng second session. Babata ka ng exercise yan para maibalik. Ah, walang advance payment sa grupo namin. Ang checking and booking libre yun. God bless sa lahat.
Ano?
Ka! Burn ka!
Ay, tagilid, sir. Tagilid ka po. Tagilid. Upo. Pas, patagilid. Yan, tayo. Ganyan po magiging bangon mo, sir, ha?
Pero ano siya, nakapatong sa damit o nasa loob ng damit?
Tayo ka, sir. Sa loob.
Sa loob.
Iwasan mo yumuko. Tayo ba muna to, upo?
Yung mga ba? Tayo muna.
Tuyo.
Tayo ka muna dun, sir, sa gilid.
Gano'ng katagal ka susuotin yung kumbaga?
Tayo.
Araw-araw mo susuotin yan, yung totoo, sir.
Tayo ka muna ng ten minutes.
Hanggang sa hindi ka pa okay.
Sige.
Sige sir, tayo ka. Lakad ka sa labas.
Tayo ka.
Eh, mamaya na sususutan nito, ma'am, ha?
Dito.
Oo.
Kahit dito na lang, no?
Oo.
Sige, sir.
Kung saan, ano?
Wait ka muna dyan sa labas, ha? Wala. Dito, dito ka na lang. Ikaw, sa ka, sa ka papesto.
Okay na tol.
Uh, siguro, isa, ilang, ano to?
thirty minutes lang.
thirty minutes?
Okay, game. So,
Ah.
Sa customer ata yun.
more, hindi lang thirty minutes, mga two hours pa ata pinatayo. Wala, sir.
Ah, wala.
Wala. Oh.
Tapos na.
Ano ano tawag sa sakit mo?
Pag customer na nandito kanina.
Ah, sige.
Oh.
Sciatica.
Oh, yun.
May customer.
Para sa mga tiga-Canada ulit, believe it or not, uh, this team is really exist.
Pwede niyo samahan yung sir dun, ma'am.
Ha? So, if ever na gusto nyo pang patunayan, uwi kayo ng Pilipinas, pilay man o hindi, ibabalik natin yan. Ha? So, God bless sa lahat. Congrats po sa mga gumaling. Papakitaan pa namin kayo ng isang malupit na video. At my God!